Hi guys! Welcome to another drama drama! Charot. <laughs> Eh, napakahagard ko ngayon. May bubuksan tayong parcel. Uy, nakita ko na yung laman. Eh, excited na ako. Aray ko, ang sakit. Napindot ko yung post. So, ayun, as usual, naubos na yung tea ko. At nag-order na naman tayo ng maraming maraming tea. Yay! Wait lang, kuha ng gunting. So, ayun, ito yung gunting kong mapurol. <laughs> Hay, nako. Yung last time na in-order ko, I think, uh, June. Yun, naubos na. Marami akong in-order pang isang buong taon ko na to. <laughs> Yun eh, kung ako lang yung gagamit at hindi ko ipamimigay yung iba. Yan, sobrang... <laughs> Anyway, guys, ilalagay ko na rin sa yellow basket ko ang link kung saan ninyo mabibili ito. Siyempre, as usual, gold leaf tea is the key. <laughs> Ayan, I got the oolong tea. Gusto ko to. I love it. Siyempre, green tea with peppermint. Another oolong tea. Ay, nalaglag. Ano pa? Meron tayo ng green tea with jasmine. Pure jasmine. Meron din tayo ng another oolong tea. Oh, kasi nga, di ba, favorite ko yung oolong. At saka, green tea. As in, like, yung green tea lang siya talaga. Yan. And then, itong isa, jasmine tea naman siya. Hindi na ako kumuha ng, ano, ng sensya. Ito na lang, jasmine, para bago ako matulog. Ito. Ito bago ako matulog. Ito, green tea breakfast. Ito, any time of the day. Kung basta, kung ano lang flavor yung gusto ko or kung ano lang yung aroma na gusto kong maamoy, ayun ang aking tinitimpla. Hmm. Tapos, itong green tea selection with peppermint. Perfect siya kapag ano, uh, meron akong ubo, sipon, ganyan, kasi malamig siya sa throat. Basta ayun, nakaka-refresh din siya. So, ayun nga, advice ko everyone na kung care ninyo na uminom ng tea, why not? Diba? Ilalagay ko nga yan sa yellow basket. <laughs> So, ayun kasi, yun nga, sabi nila, marami talaga yung benefits ng tea. O, ayun, nakikita niyo ako dun. Oh. <laughs> Ayun, sabi nga, ano, nagbibigay ng better blood um, pressure, mga ganun, reduce risk, reduce the risk for, ano, certain cancers. Tsaka, yun, nakakapag-support din siya ng immune system and longer life. Well, Hindi ko sure. <laughs> Malalaman ko matagal ako mategi. Charot. And sabi dito, focusing on green tea daw, um, black tea, white tea, and oolong tea, yon is parang shows that there are some unique health uh, benefits for regular tea drinker. So, eh ako kasi ayoko ng black kasi parang feeling ko uminom ako ng kape. Which is hindi naman ako uminom ng kape kasi the last time na uminom ako ng kape, Diyos ko, halos mamatay-matay ako, friends. As in, suka ako ng suka, palpitate ako, super duper palpitate ako. Lahat ng kinain ko, nailabas ko. <laughs> Kaya ayoko na uminom ng kape, <laughs> promise. But anyway, so ayun nga. So, natikman ko tong oolong, saka green tea. Basta, I'm a fan of a tea na walang lasa. Yung ganon. Pero yung mga tea na, ma na maasim, matamis, mga ganon, ayoko. Gusto ko yung plain lang talaga yung lasa niya. At saka, yun nga, walang lasa, but mabango. Yun, perfect yung aroma. Alam yun yung, iinumin mo pa lang, ang bango-bango na. Ganun. Tsaka isa pa, lalo na kapag marami akong kinakain, lalo na kapag nagsasamji night kami, Diyos ko, talagang kailangan uminom ako ng tea. At saka, ayun nga, I noticed na before naman hindi ako ganun ka-addict sa tea. Pero every time na, ayun nga, every day na parang hindi kumpleto yung araw ko kapag hindi ako nakakainom ng tea, either sa umaga or sa gabi. Most especially, ayun nga, kapag heavy talaga yung kinakain ko, kailangan ko talagang mag-tea. Parang hindi ako mapakali talaga kapag hindi ako nakakainom ng tea. Don't know. Na-addict na rin nga. Actually, nakaka-addict rin siya. Para siyang kape, di ba? Pero, syempre, mas makaka-relate ako sa mga tea drinkers dyan. Hello, kaway-kaway kayo dyan. Pero hindi ako nakaka-relate sa mga mahihilig magkape. I know meron silang mga sariling versions ng mga coffee na, syempre, na, na masarap sa kanila. Ayun, so, pag kapeng usapan, out tayo dyan. Pero kapag tea, push! <laughs> And also guys, gumagamit din pala ako ng BioFit Tea. Wait lang, kunin ko. Eto siya. Tadan! Ayan, ayan. Bagong-bago pa to kasi meron pa ako ng isa doon na hindi ko pa nauubos. Ayun. So, si BioFit Tea, perfect siya. Para lang din akong umiinom ng mga ganitong gold leaf tea ko. Kasi wala rin siyang lasa, wala siyang aftertaste. Basta, tapos, wala siyang anything na bad taste. And then, um, kapag kinaumagahan, natural yung poop ko, hindi yung super duper sumasakit yung tiyan ko. As in, parang natural lang ako naglalabas ng issues. Although may sakit ng konti sa tiyan, pero hindi ganun yung kunyari pag uminom ka ng mga tubs, like, you know, yung, you know what I mean. Kapag uminom ka ng mga ganun na sobrang <laughs> namamalipit ka talaga sa sakit, hindi siya ganun. Or siguro, depende na lang sa tao o nasanay na ako. Anyway, isang buwan pa lang naman ako umiinom nito kasi talagang for the past two years, ito talaga yung ginagamit ko. Gold leaf tea lang. And then, since constipated ako at ayoko nang uminom ng mga tubs na mga pampapoop, Why not? Naisip ko, actually yung sister ko, yung nag-recommend sa akin kasi una ginamit niya yung Bigger Light Tea, but then we switched, she switched to BioFit Tea kasi mas masarap yung lasa niya talaga. Uy, sorry ha, walang endorsements to ha, ano, fair review lang to ha. So, ayun, so, ayun, so I tried na din kasi nag, kasi syempre everyday nasa work ako, 'di ba? So, natatakot ako na <laughs> any moment mag-poop sa, sa, sa everywhere, yung mga ganon. Kaya hindi talaga ako umiinom ng mga ganitong tea. Mga ganito lang kasi parang, ay, you know, nakokontrol ko, ganyan. But then, nung tinry ko siya, ayun, na-count ko yung, na-count ko yung oras kung <laughs> kailan ako magpo-poop. So, pagkagising ko bago ako pumasok sa office, no, I go, uh, I, I flush the issue na. And then, pag nasa office na ako, pag mag, uh, ano ako, pag mag, may breakfast ako or um, lunch, I flush the issue again. O, di ba? So, <coughs> sorry, sometimes, two times na talaga ako nagpo-poop. Eh, that's so great. I'm so happy kasi sobrang love na love ko mag-poop. So, ayun guys, anyway, ilalagay ko lahat ng link sa yellow basket para matry nyo na din. Tsaka, ayun nga, di ba yung sabi nga nila yung mga Chinese, kaya ang haba ng buhay nila kasi they always drink tea. So, why not, di ba? Try lang natin kung sino yung gustong humaba buhay dyan. <laughs> Charot. So, anyway, for another drama-drama, try nyo nang mag-tea. Baka naman sakaling magustuhan ninyo. Murang-mura lang to guys. For, I think, one hundred twenty-nine pesos. Basta sale ha. Meron ka ng twenty-four tea bags. Ayan. Kaya ako kapag nagsisale talaga sila, sometimes fifty percent pa, hino-hoard ko na yon para marami na akong stock. For isang taon ko na yon. Tsaka matagal tong nag-e-expired. twenty twenty-six pa tong isa. Wait lang. Hanapin natin yung expiration date. Ayan, eto nakita ko na. Oh, May thirty-one, twenty twenty-six. O, diba? Kahit mag-isang taon pa tong nakastock sa inyo, hanggang twenty twenty-six pa. Pero syempre, hindi umabot sa akin to ng isang taon. Mga ten months. <laughs> Anyway, yung two minutes kong plano, oh my gosh, magte ten minutes na. Oh guys, ayun na nga. Ilalagay ko na sa yellow basket and see you again. Ang dami-dami ko pang drops na hindi ko na post. Wala lang kasi I'm so busy. Wala akong time mag-edit. Anyway, buyers! Oops, by the way guys, babawiin ko muna yung babay ko. Don't you know guys na meron ako ng gastroesophageal esophageal reflux disease, also known as GERD. Ayun, pero may mga taong may GERD na hindi sa kanila nag-fit yung tea. Pero sa akin, thank you Lord, kasi hindi ako masyadong ginagerd dito sa tea. Minsan siguro kapag wala ako sa mood or nakakain ako ng maasim tapos iinom ako ng tea, ayun, mag-GERD ako. But very, very minimal lang. Unlike sa kape talaga na halos nanginginig talaga yung tuhod ko. <laughs> Tapos talagang nagbo-blow up ako kapag kumakain ako ng, ay, umiinom ako ng kape. Pero dito, ayun nga sa tea, ayun, thank you Lord na nag-fit talaga siya sa akin. Kaya somehow nakakainom talaga ako ng something hot.
And kapag coffee nga again and chocolate, ayun, nag-GERD ako. As in like, sobrang ang dami kong gas na kailangang ilabas sa loob ng katawan ko. Pero itong tea, ayun, kaya love na love ko yung tea. Kaya mag-tea na rin kayo, baka ma mahiyang kayo. Try nyo na. <laughs> Anyway, so ito, totoo na to. <laughs> Buyers!